Ang mga aswang hindi rin takot sa simbahan. Nagsisimba rin yan.
Opo.
Oh, nagsisimba rin kayo, di ba?
Opo.
Sila rin ay tao din. Kung patayin natin ay kawawa naman. Nung namumuhay rin sila ng maayos, kumakain rin yan. Ang mga aswang, papaliwanag ko sa inyo, hindi yan takot sa asin. Kumakain ng asin yan.
May
Totoo ba, Nanay Liit? Kumakain kayo ng may asin.
Opo, totoo po.
Kumakain niya ng asin. Ang mga aswang hindi rin takot sa simbahan. Nagsisimba rin yan.
Opo.
Oh, nagsisimba rin kayo, di ba?
Opo.
Oh, nagsisimba rin yan. Wala na ngayon, ano, spiritual na lang ang mga aswang ngayon. Ang mga tao, kasalubong mo sa simbahan, hindi mo alam kung aswang. Pero sila ay sinusumpong lang tuwing kabilugan ng buwan. Pero hindi nila kagustuhan yon. Ayun ay sinalin-salin ng kanilang lahi. Kaya sila nagiging aswang. Kahit ayaw nila maging aswang. Ay nagiging aswang sila. Napipilitan kasi dugo sila ng aswang. Pero sa tutusin, ayaw nila makasakit ng tao. Ganun sila kaya nagsisimba yan. Gulat nga, kakain pa asin yan eh. May bawang, luluto yan eh. Nagsisinangag pa nga eh. Hindi sila takot sa mga ganon.
May tuyo.
Sabi niya, may bawang, pangunta. Hindi na uso yun. Yung lagyan bawang pinto, hindi. Kahit lagyan ba ng pinto yung bawang, nakakapasok kayo, di ba?
Opo.
Nagwawalis din.
Kasi, oo, ganun yun, hindi talaga sila ano, takot.
Walis.
Kasi nagsisimba ang aswang. Totoo yan, nagsisimba po yan. Kaya ang aswang ay isang tao na rin. Ang katawan tao nila, ayan, talagang hindi masasabing aswang. Pero yung spiritual nila, aswang. Kung kumain man sila ng tao, sa spiritual, pagising nila, may dugo-dugo na yung labi nila, pero hindi umalis ang katawan nila. Yung spiritual lang. Hindi nila kagustuhan maging aswang, ay salin lahi lang yan. Totoo po ba, Nanay Liit?
Totoo po.
Hindi nyo kagustuhan maging aswang, no? Kasi ang hindi kayo makaalis dyan kasi lahi.
Di po kagustuhan po. Oo, hindi kami makaalis dito kasi marami kami ditong lahi.
O, lahi nila yan, yung pagkakaaswang. Pero hindi nila kagustuhan niya maging aswang.
Wala namang paraan, kundi magsimba lang sila, manghingi ng tawad, magbalik loob sa Diyos. Yun lang tanging nilang paraan para mainsan ang kanilang kasalanan. Pero yung sabihin natin maalis pa ang pagkaaswang nila, malabo na. Pero pinipigilan rin nila kumain ng tao. Kung minsan, mga hayop ang kinakain nila, yung mga dugo ng hayop, manok, yung mga press. Oh, yun ang kinakain nila. Pero hindi na katulad dati na press yung dugo ng baboy, yung tawag to, yung tao, kainin ng dugo, hindi na. Minsan, manok, pinipilit nila maging natural na tao. Tama po, Nanay Liit?
Opo.
Hindi na sila kumakain ng tao. Yan po eh. Ginagamot lang ako dyan. Matagal. Eh, kwento ng mga aswang to. Eh, si Nanay Liit ay matagal na litin mong Navotas. Ilang taon na po kayo sa Navotas, Nanay Liit?
Mga 4 na taon na po.
Oh, 4 na taon na ay matagal na yan dyan sa Navotas. Lagi ko siyang nahuli. Pero binigyan ko siya ng pagkakataon. Hindi ko siya sinaktan o anuman kasi tao rin yan, may mga anak at apo. Ayan po ay taga-Arten. Ayan po ay napakabait na aswang. Hindi tumatalo ng kapitbahay. Ang masama, naglalakbay. Sa iba tumitira. Pero ganun talagang aswang, hindi tumatalo ng mga kapitbahay. Tama po ba yun, Nanay Liit?
Tama po.
Sa ibang lugar ka lumilipad.
Opo.
Hindi yan tatalo. Tatalo yan. Navotas siya, Valenzuela siya, Bulacan, yan. Doon siya titira. Yun na yung tayo niya. Yung may mga sakit o buntis. Kasi dito naman sa CAMANAVA na to, sinabihan ko na siya, basta CAMANAVA, Caloocan, Malabon, Navotas, Valenzuela, hindi siya tatalo. Yung apat na yun. Kasi may usapan na kami. Doon siya tatalo sa malayo. O, hindi ba kita naabala, Nanay Liit?
Gusto lang niyo makausap na maayos.
Maraming salamat po sa inyong pagpunta sa aking ano. Hindi man kayong ano, pasensya na po sa abala. Okay lang po ba sa inyo?
Okay. Okay lang po.
Oh, huwag ka sana magtampo sa akin sa pagtawag sa iyo.
Wala po yun.
Salamat po, naintindihan niyo po ako.
Opo.
Hanggang sa muli po, Nanay Liit, pasensya na. Pababalikin ko na po si John Marie. Magpahinga ka na po daw para makapahinga ka.
Sige po.
Oh, sige. Wala, salamat po, Nanay. John Marie, balik.
Hoy, ano itsura ng aswang na nakita mo?
Tanda.
Tanda, maliit na babae yung
Tanda.
Maliit lang siya pero matanda siya.
kaibigan ko yon.
Mm.
Kwento mo, sige.
Ba nakita mo?
Ano pala siya, matagal na pala siya doon sa ano, sa lugar nila, hindi siya umalis. Tapos, andun yung mga kasama niya, mga grupo niya.
Mhm.
Kaya hindi siya umalis na yun sa buong bahay nila kasi doon siya naka-stay din sa kanyang pwesto. Kaya hindi siya pwedeng mag-stay na ng matagal. Kailangan niya talagang mag-ano doon sa lugar na yun. Kung saan siya naka-stay po siya doon sa bahay na yun. Kasi pag pinaalis siya doon, talagang ano yun siya doon.
Mm.
Ano yun.
Pero mabait siya, mabait.
Mabait naman siya. Kaya malakas ang kutob ko talaga, mabait yung si Nanay Linda Liit. Mabait naman siya.
Manok ang kinakain nila, yung dugo.
Dugo lang kinakain niya, pero yung mga buntis ang kinakain nila, mga babango, yan, yung mga babangong dugo nila, yun lang inaano nila, kinakain.
Dugo. Eh, yun namang pagka ano sila, sinusumpong, sa kabilugan lang po ng buwan, doon lang sila kumakain.
Nagpapalit kasi sila ng anyo sa kabilugan ng buwan.
Pero, oh,
Nagpapalit din sila ng anyo.
nagiging aso sila, daga, pusa, baboy ramo. Ayun lang, oh. Yun lang sila. Pero sabihin yung makikita mo yung aswang, lumilipad, hindi totoo yun. Yung manananggal, 2024 na mga ngayon, eh, malabo na yan.
Nahati. Mukhang may Facebook din yung mga eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi na po.
May Instagram pa yung si Nanay Linda, may Instagram pa bago pa mag-live pa yung Facebook niya.
<laughs> Wala na yun. <laughs>
<laughs>
Oh. Kaya nga sa mga ano ngayon, wala hindi na totoo ngayon yung mga aswang-aswang na tao. Ano na ngayon, spiritual. Oo, spiritual na ngayon ng aswang. Tatawagin natin. Ayan, oh, diba? Nakita nyo naman.
Oo, spiritual na, kung kumbagang parang ano na, hindi na siya kumakain ng dugo na ay ng tao.
Eh, ang aswang kasi ay nagsisimba.
Oo, nagsisimba.
Oh, kumakain ng asin sa kababang.
Karamihan kasi sa ibang mga aswang, yung iba kasi takot sila sa mga simbahan. Alam nila na mas malakas pa rin ang Diyos. Kaya hindi nila matitiis talaga yun, makapunta sa simbahan. Yun ang ano nila, yun ang panakot nila. Pero yung mga ganong tao, nagsisimba rin sila kahit aswang pa rin sila.
Ganito rin naman. Sa mangkukulam naman o mambabarang, ayan po ay nagsisimba. Marami na akong kilalang mga mangkukulam o mambabarang dito sa aming lugar.